Magandang gabi mga kabayan. So, gabi ngayon dito sa Toronto. Kami ay papunta sa Pearson Airport. Yan. So, magsusundo kami sa mga dumating galing Pilipinas. Yan. So, ngayon ay 10:20 p.m. na po ng gabi dito sa Toronto. Yan. So, madilim sa labas. At ito yung aming mga dinadaanan. Ayan. So, mga kabayan, alam kong sa Pilipinas ngayon ay 10:20 a.m. Ayan. So, salamat po sa mga subscribers, sa mga bagong subscribers. Talagang dumadami ang subscribers ni Tita Ems. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung aming dinadaanan papuntang airport. Ayan. So, makikita nyo mga nagliliwanag lamang na mga sasakyan. Ayan. So, dito kami sa Highway 400. Medyo puyat na sa paghihintay. So, ngayon lang daw lumabas ng immigration. Yan. So, bago kami pumunta, inantay muna namin makuha nila yung kanilang mga luggage para hindi kami masyadong magtagal sa arrival. Hindi na kasi kami magpa-park, kaya doon na lang namin susunduin sa arrival. Kaya bago kami umalis, tinawagan muna na sila ay palabas na ng nakuha na nila yung kanilang mga gamit. Ayan. So, malapit lang naman, ang mga 15 minutes lang naman from sa amin lugar hanggang dito sa airport. Kaya hindi masyadong mahirap at saka hindi naman traffic dahil nga gabi na. Hindi traffic ngayon. Ayan. So, ngayon ay 10:23 na ng gabi. Yan. So, yan ang Go Bus. Malayo nararating yan.
Yan, magandang magbiyahe ng gabi. Yan. So, excited na ang mga darating, mga balikbayan from Philippines. Yan ang Gubas. Parang nakakatakot naman tumabi dyan. Ang taas. Yan. Ito yung ating dinadaanan papuntang airport. Puro ilaw lang ang ating makikita. Yan, nasa 401. Papasok tayo ng 401. Ayan, dito na kami sa airport. Ayan na yung mga ayan, naglalagay na. Ayan.
Yeah.
Mga dumating galing Pilipinas. Yan, nandito kami sa airport na, mga kabayan.
Oh,
Kasya ga? Yan, kasya sa sasakyan. Yan, yung mga cart ng airport. Yan.
hindi po. Kami po maghahatid.
Daming mga dumating. Yan, ang galing Pilipinas, balikbayan. Welcome back to Toronto.
Opo, kasha.
Yung isa nag-iiyak.
You have your license. Apparently, my dad doesn't want to drive.
I can drive po. I can drive.
Yan.
I know how to.
Diyan, ikaw mag-drive. Naligaw. We lost.
No.
<laughs>
You can drive because you are, can you drive?
I can drive for. I'm okay.
Are you sure?
Yeah.
Okay.
My license is in my bag though.
Yeah, so idadrop muna namin yung isang kasadin.
No, because dahil ang pagsakay sa galing sa aeroplano, mahiya ka.
Yan. Ay, yan.
What's that?
Dinig ka na kayo, Dade.
Nahatid na lang Ihahatid siya magdadrive.
Yan.
You sure you can drive because you from the airplane?
So, yan.
It's
I'm okay. I'm good. I miss driving anyways.
Pakita mo yung cellphone yung ano.
I only drove a little bit in Philippines.
Baka po 20.
Hello! Welcome back to Toronto! <laughs> Ayan.
Turo. Ay, wait, seatbelt. Oh my goodness.
Hindi.
<laughs> Hindi yan, kaya yan.
Yan.
<laughs>
Pauwi na kami.
Kayang-kaya.
So, magdadrop muna kami sa Brampton.
<laughs> As soon as you land, babe, you're driving. <laughs>
Yan.
Ha?
So, yung aming pinick up, siya ngayon ang driver.
Opo, palabas na ng airport.
Yan. Palabas na kami ng airport road.
How's your stay in Cavite?
Oh, it's very good, Paul. I had a lot of fun.
<laughs>
I will miss all of the. I like the food. The food was very good.
Yan, itong likod.
Yeah?
Foggy lang.
You like the food in Philippines?
Yeah. But it's too hot, Paul. Too, too hot.
Oh, yeah, it's too hot. <laughs>
Nakauwi na po, naghiwa-hiwalay na po kami.
Yan.
Mm.
Ito rin ang dinaanan natin kanina.
Kaya saan nagpunta?
<laughs> Naligaw nga kami ng daddy.
Paano kayo nakarating ng Brampton?
Nakarating nga kami ng Brampton, saan nag-exit kami ng Dixie?
Kasi nagbablog ako.
Oo.
Ngayon, ang ginamit naming GPS yung sa daddy na Waze. O ngayon, hindi nagsasalita. Ay, habang ako'y nagbablog, sabi ng daddy, ba't tayo na dito na? Ba't tayo napapasok na? Parang nagpapanik na. Di pinatay ko yung vlog ko. Tapos, ito ang ginamit ko. Kaya wala akong vlog habang naliligaw kami. Tapos pumasok ng Dixie. Di yung Dixie, di ba, lalabas, babalik ka uli. Parang iikot ka pa uli.
Mm.
Yun. Kaya nagtagal, nakailang minuto din kami. Na dapat 3 minutes na lang, nandun na kami sa inyo, sa airport. Doon sa arrival. Eh, naging 12 minutes uli. Kasi umiikot kami.
Buti nga nabuksan ko agad yung ano ko, yung Waze ko. Kung hindi, ay makakarating talaga kami ng Brampton. Ang ano dito, oh. Foggy talaga. Kala mo mga pula yung sasakyan niya.
We are home. Papasok na ng mga bagahe. Hindi makahintay ng umaga ang pagbubukas ng bag.
I miss you! Ari kay ano, ari kay boss. Ay, hindi, ari inyo.
Buksan mo nga yan. Ilagay mo din eh, din eh.
Parang isang puyat na.
Hindi makahintay ng umaga.
Parang galing kape.
Yeah, titimplahin nyo.
Ano yan?
Aray, pinakabalot-balot ko talaga naman.
Baka mga boy.
Apple mango? Mango apple, ano ba yun?
Sige, apple mango din ang nandito.
Ah, di yun.
Oo nga, bawal. Bawal ka ata magdala na kahit anong may buto eh.
Yan. Ito ay Indian mango.
Ah, hiwa-hiwa na.
Oo, pinaalis ko na sa ano.
Tinanggal na yung buto.
Ano yan? Mangga.
Mangga. Ano garin pa sa lubong na are?
Kaya nga, eh, bakit kilala namin yung mga yan?
Ano yung mga damit ko?
Ay, are yung
Ang kalinumag naman yan.
mga damit eh.
Louis eh.
Ano kayong dade?
Ayun.
Ano yan? At napakadaming pasalubong ah.
Ang akin Dade nabubunot eh.
Maraming salamat sa mga taga Cavite. Kabibili lang namin yan.
Aya?
Ayun oh.
Hindi kasi ako makabili ng ano.
Dami kong mababa ko. Bakit magtayo? Hindi. Yan ba itong ganito?
Aray, kahit kanino.
Kuha na lang ako.
Sa amin, lomi, bulalo, batchoy.
Kasi cheese.
Puyat na.
Beshi, may gusto ka ba dito?
Kuha ka na lang.
Ah, mami.
Yun, Beshi, may ganito na pala oh. May ganito na pala oh. Yung pang fries. Ilan ang binili mo ganito?
Isa lang.
Ay, bakit isa?
Hindi ako makadala ng madaming ano, powder.
Bakit?
Aba.
Bawal ba to?
Ano yan? Sa ate yata yan eh.
Hindi kaya pwede magbenta ng ganito ang ate?
Ano gayan?
Yung pang fries.
Yeah, sa ate nga ang bilin niya ng ate.
Ay, pati ito.
Yung ating pinaghati-hatian.
Bilhin niya ng ate.
Ano naman yan?
Sa kuya. Lego.
Kala ko ako ganda na sa kuya. Pwede kayo balik yung t-shirt.
<laughs> Ah. Yung dalawa dito ay kinapastora.
Alin? Dalang biskotso?
Sabi ng Ninong Utoy.
Dalang biskotso?
Ng Hakobina.
Ako na pala.
Ay, ilan pala? 2, 4, 6, 8. Ilan tayo? O, tigagagwa pa rin.
Yung, sino kayong huling umuwing may gayaan?
Mga aama ate.
Nasa amin pa yung gayaan?
Ah, Hakobina? Sarap yan.
Sa atin.
Nasisira ba yan? Nasisira ba yan?
Masarap yan sa kape.
Tapos sa mga Kuya Patrick.
Nasisira yun dati?
Alin?
Yung ganyan?
Ah.
Hakobina?
Oo.
Aba, hindi. Matagal ang buhay niya.
Ano yan?
Yung dala ng mga ate nasa bahay pa?
Pwede pa yun.
Ano, October 2024, expired 7, October 17.
Alin yan, akin?
2024?
Yeah, October.
Ba, wala na ata.
Expired.
Kay Mapol.
Ano na naman?
Wow!
Wow! From Damari and Andre!
Oh!
To JJ.
Tapos yung binibigyan naman eh, walang pakialam mo. Paano? <laughs>
Yeah, nasaan kaya?
Wow!
Ay, isang panonood.
Nakakatamad bigyan.
To Zion.
Beshi, kulang ang bag. Kuha pa ng bag.
Wait lang.
To Mavi.
Wow!
Wow, Mabi.
It's for Mommy! Uy, kita!
Sleeping.
Ay, hindi pala. Iba pala ang design.
This is for Zara.
Sabi ko, akala ko kakahawig nung kay Mommy.
For Sarah.
Pero hindi naman nata ginagamit pang grocery ano.
Ang daming bag.
Wala lang, sila lang. Beshi, ito, isa lang?
Pag ako nagkarwas, maglilinis ulit ako.
Isa lang? Hoy, isa lang?
Hindi naman natin nakakain.
Ang akin na yung isa.
Bigay kay Mavi at Mapol. Ay, may
Dadalhin natin.
Wow!
pangalan.
Dali natin sa ano, sa
Ang pangalan.
Mapol.
cottage.
Butcheron eh kay Kayla ito.
Wow for Mapol.
Mavi.
Wow for Mavi!
Butcheron, ito ang binili ni Kayla eh.
Wala kang butcheron dito, ang ate.
Kahit kanino na yan.
Hindi, yan ang binili ni Kayla eh, butcheron.
Ayaw mo na muna dyan.
Oh, yeah?
Para kumuha. Ilagay mo dyan.
Wala man sinabi sa akin.
Ah, i-spray lang to, hindi na pupunasan.
Ay, yan, hindi lang daw niya.
Mavi, this is only ano ha. Ay, kapag
Ito.
candy.
Gusto mo yung testingin ko muna bukas kung
Oh, bumili ako ng tang at iced tea.
Gagamit pa ka rin. Pwede naman, marami na.
hindi pa ako nagpapakarwas. Kaya ako nagpapakarwas ng ulan.
Paano, hindi ko alam paano hatian na rin.
Yan. Ito na lang yan.
Ito, ano kaya amoy nito?
Kinukuha din naman niya.
Ay! Kamoy nung inyo. Kamoy nung inyo yung...
Milo. Sino may gusto Milo?
<laughs> Amoy cherry.
Padala ng inay. Ay, sa ate pala to.
Amoy cherry.
Yung pagkain na kan, mabango no.
Yung wipe niya. Mabango.
Tapos ito.
Naiwan sa ano, naiwan sa loob ng ano.
Ay, Jaire. Ay, Jeric pala. Patrick.
Wow! Sino kaya makikinabang ng Milo? Oy, oy!
Home. 312.
You wanna give it to mommies? Mommy has a big bag.
Here, put here. We're gonna bring it at home.
Hindi nga pagkatapos niyang balikan na ulit.
Oh, ito. Are sa bahay. Aring mga candy. Dalawa aring kotse. Eh, hindi nasa nung isa.
Balikan na ulit nga sa Pinas pagkatapos.
Babalik na ulit.
Apat. Oh, kanino kayo ba?
Are, oh. Great taste.
Ay, chocolate?
Are, puro sa bahay, ha? Cappuccino.
Ang sa bahay. Ang sa bahay ay sa 2 or 6.
Yan. Yan na.
No, Scotch
Tapos
Wala na.
Quick.
na. Ang lahat ay sa akin na. Yan.
Sa mami, 11 kilos ang sa mami.
Yan ang sa akin.
Talaga naman.
Okay lang.
Ang aking one
Pinakamarami.
Ate, sa pandesal, oh.
of the one copy. One of the copy.
Parang pandesal?
So, good night na. I'm puyat-puyat na.
Tanghali pa lang yan kay Mia.
I'm working tomorrow.
Buhay na buhay po. Ang isang check-in.
Yan. Thank you for watching. Yan. Please subscribe po.
Makarating kami ng Brampton nga.
God bless everyone.
Eh, doon ako nag-exit sa Dixie, yung papunta ko doon.
Bye-bye.